Groomable, P-dirt. Ayan, full platinum. Black ears. Tapos round tail. Ayan, going two months to mga buddy. Ayan o, mas malaki yung katawan dun kaysa sa isa. Full platinum na rin. Medyo hindi pa masyadong malaki yung tenga. Ayan, going two months to mga buddy. Din yung hindi pa gaano kalaki yun yung katawan. Pero yung pectoral fin nila mga buddy, malalaki na talaga. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video mga buddy, ay today pala is Sunday. So, vlog natin for today. Papakita ko lang sa inyo yung release natin ng mga P-dirt. So, pwede na tayo mag-release ng P-dirt mga buddy. And papakitaan ko kayo. Lalagay natin sa tank. So, meron tayo dito mga P-dirt. Yan o. So, manguhuli tayo ng example. Tapos, uh, papakita ko sa inyo. Tingnan nyo kung gaano kadami mga buddy. Bam! Meron pa yan dun, no? Sa dulo. At saka doon. Hanap tayo ng pwede natin i-release. So, kailangan ko na magbenta mga buddy. Kasi malapit na naman yung mga babayarin. Tara, pakita ko sa inyo. Post ko muna. So, andito tayo sa ating cement pan mga buddy. Ayan, lagay natin ng P-dirt. And kuha tayo ng sample na pwede kong ibenta sa inyo. Ito, meron ako nakuha kanina. Ito siya. Groomable, P-dirt. Ayan o. Full platinum. Black ears. Tapos, round tail. Ayan. Going two months to mga buddy. Hmm, pogi oh. Tara ba? Pogi. Yan, binebenta ko lang to ng one thousand ampere. Tapos, one five add trio. Kung gusto niyo ng trio. One male, two females. Ayan siya mga buddy. Laki ng katawan. Hanap pa tayo. Ah, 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 ah. Eh.
Eto, mas brusko. Mas brusko to mga buddy. Ayan o, mas malaki yung katawan dun kaysa sa isa. Full platinum na rin. Medyo hindi pa masyadong malaki yung tenga. Ayan, going two months to mga buddy. And makita nyo full platinum na yung katawan. Ayan, napakalinis yung dorsal tsaka caudal. Hindi ka lang siya masyadong bumubuka kasi stress sila mga buddy. Nilagay kasi sa tank. <laughs> Nilagay sa tank kaya na-stress. Pero kita niyo naman yung quality mga buddy, oh. Laki ng katawan. Bata pa, full platinum na. Kaya solid na solid mga buddy. And ito, pakita ko na lang sa inyo lahat yung top view. Ito, tingnan nyo kung gaano kadami yung P-dart natin dito. Pwede tayong pumili dito kung sakaling gusto nyo mag-order. Ah, uh, ayan o. Ayan, one thousand na lang yung pair nito mga buddy. And pipili tayo ng mga groomable talaga, yung mga walang punit. Para pwede nyong ilaro sa show. Ayan o, black ears yan. Big, big body. Ayan, going two months pero labas na yung tenga mga buddy. Ayan, pwedeng pwede na yan natin i-release. Ayan, marami pa dito. May mga maliliit din yung hindi pa gaano kalaki yan yung katawan. Pero yung pectoral fin nila mga buddy, malalaki na talaga. Ayan o. So, ganyan kadami yung P-dart natin. Sayang lang, wala na kasi yung ating underwater camera. Eh, underwater shot sana natin. Pero bibili na lang tayo ng bago nun kasi ah, nabenta ko na. Kasi balak ko mag-upgrade. And hindi muna sa ngayon. Kuha tayo ng tiyempo. Mag-upgrade tayo ng camera. Tapos pakita ko na rin sa inyo yung female mga buddy. Init naman dito. Pakita ko sa inyo yung female kung ano yung itsura. Tara, let's go! Tapos ito naman yung female natin mga buddy. Pakita ko sa inyo. Eh, yeah. Diba? Solid. Oh, diba? Rounded caudal. Ang laki ng katawan. Ayan, oh. Solid mga buddy.
Ayan. Kung gusto nyo mag-order mga buddy, uh, message na kayo sa ating F B page, Unli Guppies. Pipili tayo ng mga solid na mga solidong pares para sa inyong breeding. Dito na tayo kukuha mga buddy. Ayan. Yung female naman, meron tayong mga female dito. Pakita ko sa inyo para sulit naman yung panonood nyo dito. Ito yung female natin. Medyo madami-dami ito mga buddy. Ito yung female natin. Ayan o. So kukuha na lang tayo dyan kung sakaling maubusan tayo. Ayan, ayan. Lalaki na ng katawan. Oh! Guaranteed di tayo maubusan ng stock ng P-Dirt. Kasi nga madami, di ba? So ayan, message na kayo mga buddy. And meron din pala tayo ditong release ng mga R D S S. Ayan yung R D S S natin. Ayan siya. Kung gusto nyo rin umorder ng R D S S, meron tayong bentang five hundred trio. Pero all males. All males yung mga buddy ah. five hundred three all males. Uh, material grade. Tapos kung gusto nyo may female na kasama, yung female naman is binibenta natin ng five hundred each. So kaya na lang mag, kung gusto nyo mag-order ng tatlong trio na male, tapos isang female, one thousand lahat. So ayan siya mga buddy. And ano pa ba? Marami pa tayong isda na binebenta. Meron din tayong full gold. Kaya pakita ko din sa inyo yung full gold pala. Kasi marami nag nagtatanong sa akin ng full gold na ribbon. Meron din tayo ditong full gold na ribbon. Ayan siya mga buddy. Eto, mga full gold na ribbon. Ayan. Ah, juvenile size. Meron din tayong breeder size. Kung gusto niyo ng breeder size na full gold, meron din tayong pang-release na breeder size. Teka, pakita ko sa inyo. So, andito yung breeder size natin ng full gold. Ayan o. Oh. Dami oh. Ito natin sa gilid. So, dito yung breeder size natin.
Ayan. Lagay natin sa tank para makita nyo rin. Teka, balikan ko kayo mga buddy. So, eto yung full gold natin mga buddy. Ayan o. Oh. Oh, diba? Solid yan. Ribbon, galwing. Ayan o. Ganda. Top view natin. Top view. Ayan, top view. Oh. Side view. Ayan, side view ng full gold natin. Ito, ganda nito oh. <laughs> Ayan. Lapit na namang umulan. So, I think hanggang dun lang yung ipapakita natin for today's video. So, I hope may mag-order. Kasi alam nyo naman, babayarin na. So, ayan mga buddy, hanggang dito na lang yung video. Mag-comment kayo dyan sa baba. And don't forget to like, share, and subscribe. Dapat naka-subscribe ka mga buddy. Baka sakaling ikaw yung manalo ng feeder tapos hindi ka naka-subscribe. Kaya subscribe na. Comment ka dyan sa baba. Yun lang. Bye! Peace out.